Yan oh, si Missus oh. Nasa gulayan kami.
Pagpalang araw ng Martes, salamat sa biyaya ng Panginoon.
Good morning, good morning ha.
Good morning sa lahat.
Good morning.
At nawa ay pagpalain tayo ng Poong Maykapal sa mga oras na ito. Talagang inagahan na po namin mag-asawa para um, fresh ang ating gulayin.
Hmm. Hmm. Yan ang gusto ko sa'yo.
Ito po, pinopromote na inyo kamamis.
Hmm.
Order na po kayo ng buko, ng kalbasa at bulaklak.
Ah.
May sili po, may talong at may kamatis at may pipino.
Eh. Pero,
Ito po ang aming produkto na nasa kabukiran sa oras na ito. P M po kayo.
okay, ha?
Kung pag available po, sige po, message po kayo at sasabihin ko po sa inyo.
Okay, yan. Yan ang gusto ko kay, kay Commander eh, yan.
Sa inyong lahat.
Hmm. Sige, ha? Okay. Mama, maaga pa. Nasa ano na ka tayo, ha? Oh, yan si Tano, yung ating technician. Yan, oh. Nandyan, oh. <laughs> Yan, matibay natin technician. Eh, kinakailangan, eh, ikaw, eh, maalam. Pag hindi ka maalam sa iyong technician, ay iwanan ka niyan. Babahon tayo kang mag-isa dito. Anong gagawin mo? Sa luang na ito. Hindi ka ikaw ikuan. Oh, ito mo. Ay, oh. Ginagawa niya. Oh. Ay, maaga pa. Saka mas mainam yung maaga pa. Ano? Oh. Okay. Oh. Yan ang buhay ng O F W. Ah. Kaya kayo mga O F W, tayong mga O F W, ay huwag mahiya. Ayan, oh, oh. Isipin mo yan, isang tali, fifteen pesos o twenty. Yan, oh. Eh, napakasarap na gulay niyan. Ay, doon sa amin sa Barcelona, yan ganyan, ha? Doon sa Barcelona. Walang iya. Nako, baka yan eh, sabi sa iyo, eh, mga four o five euro. Isang tali na. Siguro naman ay may limang pira, sampung piraso. Siguro. At yun ay medyo layot pa. Medyo layot. Ay, ito hindi, oh. Hmm. Hindi layot yan. Ah, mamaya ay ating kukuhanin yan. Yung kung anong produkto ating makuha dito. Kukuhanin natin ng ating kulong-kulong, yung sidecar natin, tricycle. Hmm. Ay, oh, oh, tingnan mo. Tingnan mo aking tao yan, oh. Oh. Sipag ha, sipag. Sipag. Yung tao ko dyan, oh. Mm. Ang buko, ang buko.
Mamaya, tahan na pa tayo.
Wala pa dyan, boss. Tayong buko? Ha?
Pagpapalain tayo ng Panginoon.
Ha? Eh, ayun, oh. Ay, kita nyo ating bahay-bahayan, oh. Payari na yan. Yan ay may sahig na. Ano? Mamaya, may, baka bubunga na yan. Yung tao ko dyan, oh. Hakutin, di, hakutin lang doon yung lapnes, yung pinaggayatan ng kukulamber. At yun ay lalagyan na ng siding. Mm.
No?
Oh. Parang ito yung kuwan. Ha?
Ah, malunggay nga.
Ano?
Malunggay.
Ah, ito, ito, hindi ito mama yung gulay na, no?
No?
Patane? Ah. Ah, oh. Oh, yan oh, kita mo. Eh, ako, ako, ako nakaganito, oh, suot ko. Oh. Talagang ito panlaban sa pagtakbo, hindi pa. <laughs> Hmm. Ako'y paparito yung takbo, si Missus nakabisikleta. Oh. Hindi kami, dahil, dahil maaga pa nga, maaga pa. Mm, yan oh. Ngayon, mamaya mangunguha silang pipino. Ako'y aalis, kukuha ko ng aking ng bisikleta, ng ano doon, ng tricycle. Ayos. Hmm. Sige. Ay, di mo naman. Ito, ito, kaya hindi alam niyo kung bakit. Ito, kaya ito'y ganitong andamoy, hindi namin inaalis. Yung bunga ay makikita. Makikita. Oo, makikita.
Papa, i-live mo pa. Sige pa, isabihin mo pa. At na tayo eh.
Um, hindi ito mama naka-live.
<laughs> Sige.
Ito, hindi, makikita yung bunga.
Ayaw nga, pero wag mo <laughs> sasabihin yun.
Kaya baka mako ng araw.
Ay, wag mo aanin yun. Ipapla, ay, pa, ay, pla-plus yan.
No, hindi. Baka mako ng araw ito.
Makik makikita yan. Nako, siya.
Oo.
Kausay tayo.
Baka mako ng araw ang bunga. Okay, ha?
Yan ang sekreto niyan.
Mm.
Iba ang sasabihin ha.
Yan ang secret.
Ayan pala ha.
Okay.
<laughs> Lusugin ko yan.
Sige. Sige.
Kalkalin ko yan.
Ito, oh, ha? Okay. Sige. At eh,
Ay, sarap ah.
masarap magpapawis din eh sa kabukiran. Ito nyo, oh. Ay, oh, pawisan na. Eh, yan, eh, buhay ito lang, buhay bukid ng O F W. Ano? Okay. Doon naman ko kayo sa isang araw, i-update ko kayo doon sa aming talungan, sa aming kamatisan, saka doon sa silihan. Ano? Ari kabilang ari yung pipino. Oh, kalbasa, pipino. Okay. Ah, update, update lang tayo. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye.